Hello everyone! Ayan, pupunta po tayo kay Ate Nora. Dadalhan natin ng gamot at pag walang gamot ay sinusumpong si Ate Nora. So hindi na pwede na wala siyang gamot. Kasi pag walang gamot, nagsisisigaw na naman po. So ayan, salamat nakabili tayo ng gamot. Binigyan tayo ng ating suki. Yes, suki. So, hindi niya alam na pupunta ako ngayon. Akala niya kasi kahapon pa kasi nag tumatawag po siya. Nag-aalala na rin siya sa sarili niya pag wala siyang gamot. At hindi daw siya makatulog. Tapos parang may naririnig-rinig daw siya. Nag-ano siya, nag-hallucinate. So kailangan po uli natin siyang uh, i-maintain ng gamot. Kailangan uli natin siyang i-monitor. Dumadating po talaga sa time na ganun sila. Hindi po yan naiiwasan sa mga katulad nila na nakaranas ng depression. Marami na po ako nakausap na mga nakaranas ng depression na parang may time talaga na kahit pigilan daw nila yung sarili nila is bumabalik sa kanila yung, yung ganong ano, sitwasyon. So kailangan talaga nilang uminom ng gamot para makontrol yung ganong emosyon. So tara po, samahan niyo po kami. Ayan guys, nandito na kami kay Ate Nora. Ayan, bye. Ay, ayan si Ate Nora oh. Ayan pala siya oh, nagagamas. Ayan siya guys, so hindi niya, hindi niya alam. Hindi niya alam na nandito na ako. Ay, ang sipag, grabe. Ate Nora! <laughs> Grabe naman ang sipag niyan.
Wala akong katigil-tigil katapos mo. Nagpahinga lang ako pag giik ng pala. Pagod na. Ayun madami.
Nag-ano ka?
Maano na yung bulaklak mo, natatabunan na ng damo.
Ay sus, grabe ang sipag.
Wala na akong katigil-tigil.
Oh. Bakit di ka magpahinga?
Eh, tingnan mo naman yung flower ko. Oh.
Nadudum, madamo na daw po ang kanyang bulaklakan kaya.
Na, dami kong giiking palay. Eh, nagpahinga na ako. Dalawang, tatlong oras ako nag-iik alauna.
Bakit ginigiik mo? Walang tracer?
Hindi kong salingsing pa nga yung bunga ng palay.
Ayan.
Nayan lang nakabunton dyan.
Agad-agad, Ate Nora.
Ah, sige,
Pasalubong ko.
Ayan, may pasal.
sige ako nang gawa na rin.
May pasalubong sa'yo si Ritz.
Natatabunan na yung flower ko.
Tignan mo, ang gaganda oh.
Maibaba mo muna yung itak mo.
Doon na sa bahay ko.
Asya.
Oh, tuloy po sa bahay lang.
Talaga naman to si Ate Nora, sipag.
Wala akong katigil-tigil.
Sipag, grabe.
Naiinip kaya ako makita ang damo ng harap.
Ayan, Ate Nora, ang bilis ng damo, oh.
Ingat po ako nagba, ano kaninang maga ng sitaw ko.
Ayan daw kanyang inaani oh, palay.
Ha?
Nag-iik daw siya ng,
Ay, ano? Oo, oo, oo.
Ay, masarap yan. Bagong ano, bagong tan, ano na rin, bagong aning bigas.
ayan oh, bagong ani.
Ah, ano, oo, tingnan mo yung paa ko.
Ginigiik niya.
Oh, gulpi kong gulpi na yan pa, oh.
Nagigik din kami ng palay dati.
Ang sipag naman ni Saan?
Ay, ang dami nitong giking palay.
Saan dan?
Ay, pa, naroon, nakabunton, tapos na
Ayan oh.
Saan?
yun, oh.
Ayun.
Ay, yung nakasako?
I- Isinako ko kasi bagilik sa sahig.
Hmm.
Ay, yung nakasako po?
Giikin ko yan, nandun pa, oo.
Da.
Tingnan mo, kaya ang daming kalat. Nag-iik ako dito.
Ay, sus.
Ayan, ayan ang giniik ko. <laughs> Ay, pagod na yung paa ko.
Grabe sipag. Patay mo na radyo mo.
Yan, libangan ko radyo. Napapaayos pa lang yan.
Ayan pa ba yung radyo na bigay ko?
Papaayos pa lang.
Ay, grabe. Yan pa yung radyo na bigay natin, oh. Pinaayos daw niya.
Nag-aaway na nga yung mga kapatid kong panganay kay Ining.
Paano ba i-off ito?
Kasi may isang buwan dito si Ining. Ay nag-alis at naiinip walang trabaho.
Hmm. Ah.
Ay, yan, in-off ko muna.
<laughs> Mm.
Kaya nakaharang-harang yung walis at yung aso ko ayoko papasukin.
O, tanggapin mo na itong pasalubong ko.
Parang wala nang bunga yung mangga ko, ah.
Tanggapin mo. Meron!
<laughs> Mangga ko.
Ngayon na yung mga bata sa labas.
<laughs> Mangga ko.
Oh, huwag mo na salubungin.
Wala kang kasama.
Nayan dyan, ay sinusundo si Ron Ron ng ama. Tapos si Kalbo na yun na kanina pa.
Nag-aaral si, nag-aaral si ano, Ron.
Diyos ko. Nag-aaral lahat sila.
Ah, kaya pala mag-isa ka na lang dito pag nagpasok sila, wala ka nang kasama.
Ay, may problema. Ang problema ko nga ni, eh, ano, gulpi kong gastusan.
Eh, ganun talaga.
Eskwela tapos,
Mahingi ka sa mga anak mong nagtatrabaho.
wala nga silang kapira-pira. Bahog ng baboy, mga maatinda. May pakuryente ako.
Mm. Ay siya, oh. Mayroon na yan sa susunod.
Ay, kulang, kulang, kulang ako sa budget.
Mm.
Nag-apply na ako.
Saan?
Nasarili na akong kuryente.
Ah, may sarili ka ng kuryente ni.
Nagsasarili na.
Nag-apply ka na?
Kinukulang kasi.
Ah, maganda pag may sarili na. Di ba nakatap lang kayo?
Oo, doon ako malagay ko. Sa Biyernes na ako maano, ay kinukukulang kasi.
Ay, oo.
Sabi, yung mga bata, wala pa akong sweldo ng ama.
Mm. Mm, marami kang nag, uh, nagtatrabahong anak.
Mga dalawa ko estudyante, high school saka elementary, tapos may baboy, may manok, magsabay-sabay na kagastusan.
Ilan? Mm, ganun talaga.
Di pa ba mabenta ang baboy?
Ha?
Di pa mabenta ang baboy?
Ay, iinahin ko.
Iinahinin.
<laughs>
Ah.
Ah, andito gamot mo, oh.
Ngayon nga, i- may sasabihin pala ko.
Sitaw mo, may three hundred pa na. Wow, dami pala.
Kulang pang pambayad, basta sa mga na.
Hmm.
Ipagsabay na mamamunga yung sitaw, ani agad.
Hmm.
Ilang buwan ba ang ani ng sitaw, Tinora?
Di kayo nagpunta, kung magdating kay Kapoy, may sitaw Giniling na lang.
Tinora, ilang buwan ba ang ani ng sitaw?
Hmm.
Madali lang. May bulaklak nga.
Ah, may bulaklak na.
Hmm, din. Oo.
Yung mga, pi, ano na yan, papaya sa inyo po?
Mm, sa kapatid ko.
Sa kapatid.
Ah,
Bigay na gamot.
Pwede ba yan?
Si Kapitan.
Dala lang yun.
Ito yung sa center. Oo, meron naman gamot sa center.
Pwede ba? Pwede ba yan?
Pero ano na ito eh.
Expired.
Expired na to sa isang buwan.
Sa isang buwan.
Seven.
sa isang buwan pa.
Oo.
Oh, kaya nga sabi ko parang expired.
Pwede mo pa itong inumin ngayon.
Ngayon.
Kasi June pa lang naman, di ba?
Mm. Kaya nga sabi ko, parang expired na.
June. Oo, ang expiration niya ay July twenty twenty-five.
Mm.
Ito muna inumin mo.
Di huwag muna yan.
Oo, itong bago, may bago akong may dala ako sa'yo ka.
Kaya yan, binabasa-basa kanina.
Mm.
Dala lang yan dito ni, ni Emong kanina.
Mm. Magkaiba lang sila ng ano, pero okay man lang.
Kaya sabi ko, magkaiba.
Clozapine man lang yan, pareho lang.
Kasi,
Yung ano lang niya is, oh, Ciproc yung isa, Nerva itong isa.
magkaiba lang sa baba. Yung ano, nerba.
Magkaiba lang ang brand.
Mm, alam, alam, alam talaga ni Ate Nora, binasa daw niya.
Kaya sabi ko, bakit naku?
Pareho man lang yung, oo.
Para anak ma-expired. Tapos baka ako magalitan. Mabuti pa itawag mamayang gabi. At ayaw naman na ni Kalbo magparatawag.
<laughs>
Baka ano makulitan na sila sa akin. <laughs>
Pa, pag hindi ko nasasagot, busy ako nun.
Ayaw na. Kaya sabi ko, eh bahala ka nga. Ay ako naman, hindi naman ako maasa magparatawag din.
Nag-chat, nag-chat man ako, nag-chat ako sa kanya.
Ako na yan. Gawa. <laughs>
Nag-chat man ako sa kanya.
Ay, naku.
Ito muna inumin mo.
Busy ako lagi.
One fourth lang, te, ha? Kasi hindi ka nakakagising ng maaga.
Di ibig sabihin, itatago ko na muna yan sa iyo.
Oo, tago mo na muna yan sa akin yung dala ko. At iyan na muna ang inumin mong bigay ni Kapitan.
Kaya sabi ko, kaya sabi ko, basa-basa ko, kaya ako may salamin.
Meron ngang ano,
Sabi ko, parang ma-expired na, baka hindi ako maano, tatawag mamaya.
Ate Nora, bakit ang blooming mo ngayon?
Ano yun?
Blooming ka baga?
Maitim.
Gumaganda ka?
Ha! Gumaganda eh, nags, natuto ako magtirintas.
Hmm.
O, katatanggal ko lang.
Ah, di ba? Hindi na siya stress. Yung mukha niya ngayon, ano, hindi na stress.
<laughs> Ah,
Hindi na stress.
Mm-mm.
payat ako ngayon.
At least hindi stress yung mukha mo, maaliwalas baga. Hindi kagaya nung mga panahon na na-stress ka na naman.
Eh, paano? Eh, paano kasi nagsimba kami nung linggo. Ano?
Ay, very good naman pala.
Ano, di ba nagkakausap na ako?
Mm-mm.
Sabi niya, eh, masimba pa ako. Ay, kami nakasimba na.
Mm, ang aga niya nagsimba. Palis pa lang ako sila nakasimba na.
Oo, aga. Tapos, sabi, sabi ni, sabi ni asawa ko, sa linggo-linggo na tayo, linggo-linggo tayo masimba. Ay, salamat, mabuti naman naisipan mo. Ano kaya nangyari? Bagong buhay na ako.
Oh, very good!
<laughs> Sabi niya, basta linggo-linggo.
<laughs> Parang gusto kong magpapansit nun ah. <laughs>
<laughs> Ewan ko, ay, padumi. Pinag-istorya yun ng asawa ko.
Parang, parang gusto kong mag, parang, parang masarap magpansit nun ah. Nagbagong buhay na si Kuya Emong.
Ay, ewan ko.
<laughs>
Nagtatawa nga, napapatawa nga ako. Ay, salamat naman kung gano'n. Oh, sige, linggo-linggo tayo masimba. Eh, nagbagong buhay na ako.
Mm, very good talaga. Very good talaga yan.
<laughs> Ay, wala.
Kaya lang, hindi ko talaga matiis ako pag ako'y napapagod na maigi, tapos sisigawan ako dyan, hinahamon ko ng galit.
Huwag.
Hindi naman yung bang, kung ano, hindi naman yung galit ko ba. Kung ano sabihin mo, siya rin ibabalik ko sa'yo.
Pagpapasensyaan mo sila. Pag uh, ano, wag mo na lang pansinin yung mga
Kayong nagugutom.
Ay, hindi po.
sinasabi.
Ang dami po namin nakain.
Bak bakit anong merienda mo?
Wala.
Ay, wala ka man palang merienda.
Ay ngayon yung mga tao ko kung nasaan sa labas.
Mm-hmm.
May tinda dyan na ano, te, gusto ko ng saging, maruya, may
Yung maruya.
Yan lang, tatanong, titingnan natin.
nagtitinda dyan. Mabili kami, kami na ang bibili. Emong, may dala akong gamot.
Wala siya ng Hindi ka masaging, masaging siya sa labas.
Ay, si Ron Ron.
Ito na.
Saging saan?
Meron daw.
Meron ba ka dyan?
Kaya nga tingnan mo baka mayroon. Di naman.
Sinundo mo pala si Ronron, kuya.
Hmm.
Hmm.
Ka ano lang ka.
May motor na si Kuya Emong, oh.
Dati na yan.
Tingnan mo.
Asensado na. Ay.
one seven lang ang bili ko niyan.
Oh!
Galing din yan sa pinsang ko barko.
one thousand seven lang.
Galing, oh. one seven lang.
Pinsan ko
one seven lang po.
Grabe!
Sa pinsan kong barko yung binili.
<laughs>
Kaya magbili ka na rin ng scooter kung ikaw ay nakapalayas-layas.
Hmm.
Bago, bago pa yan. Ay, grabe, rugado na yan.
Galing, mura na yun. <laughs>
Galing bundok, biyaheng Paracale, Panganiban. Kabog.
Matibay.
Kaya yan ay.
Oo, at least ano, may service.
Kaya parang bago siya ngayon, pininturahan niya.
Hmm.
Ang, ang layo na pala ng narating niyan.
Ay, pa.
Tas one seven lang.
Alaga lang talaga, no?
Hanggan. Yan ang service niya. Kaya mo wala ng plate number, sira na.
<laughs>
Talaga bili ng saging.
May
Meron ba? Ilang taon na yan, binahaan na yan.
Oo, sabi ko kukuha ako ng mga ganyan eh. Bibili ako ng mga paso.
Mag, magkano yan?
Gusto ko may paso. Pag yan may paso, lalong gaganda yan.
Kaya Ate, Ate Nora, magkano yan?
Isang beses ko lang inabunuhan.
Ang ganda, oh.
Ma- mabili ako.
O pag inaraw.
Mabili naman.
<laughs> Mabili daw siya.
Oo, mabili ako ng bulaklak, Ate Nora.
Maganda kasi. Maganda kasi.
Ang ganda, oh.
Oh, ano na, malupok na yung plastic niya.
Oo, kailangan may paso para ililipat siya.
Di, bibili pa tayo ng pasukan.
Oo, bibili tayong paso. Bibili tayong paso tapos di, dito na itatransfer para ikakarga na lang sa sasakyan.
Saya-saya naman yung bahay. Ah, dito na lang i-ano?
Oo, dito na itatransfer.
Eh, alam ba kung dadali natin, tapos doon na lang tayo sa ano magbili.
Oh, ma, nakita mo eh.
Wala man tayong lupa kung magkulang.
Nakita mo. Na, tingnan mo. Tingnan mo ate.
<laughs> Sa gilid.
Tingnan niyo yung ano ko dito, yung bagong tanim ko, halika.
Sa gilid.
Mamalayo mo, puno rin ng bulaklak ito. Tingnan mo.
Ang ganda rin ito, oh, yellow bell.
Tatawa ka.
Mm-mm.
O, ayan mga tanim ko. Bago lang yan.
Masayahin pag ano, makikita mo paglabas mo ng gate may ganyang bulaklak, di ba?
Mm. Si-
Nakita mo yan. Mamalayong pag yan ay naglak, naglago-lago konti, lagyan kong abuno, bubulaklak na siya.
Ito, di ba, ang mahal nito, oh, pag binibili, guys.
Ayun po yung rose. Bagong tanim lang yan.
Pag ina-arrange na.
Oh.
Di ba? Ang daming ano.
Kasi diyan ko lang sila nilalagay at pag salantad na mamatay pag bagong tanim.
Ayan, may bagong tanim na naman siya, oh.
Oh, tingnan mo yan. Sa sunod na.
Mga buhay.
Y- yun oh, may langka dang. Mm. Mm.
Swerte mo, pag bumalik ka dito, pinapahinog ko yan.
Mm.
Sana hinog na yan pagbalik dito.
Alam ko lang, iyog na lang.
Oh, meron pa?
Alam mo dati ang daming bunga ng saging na to. Wala ngayon.
Ay, ayun nilagay sa sako.
Binagyo kasi. Mm.
Akala ko sabit lang, may laman pala.
Pinapahinog.
Parang hinog na, walang matisip ko.
Pinapahinog niya. Ay, hindi pa.
Ay, hala, meron.
Ay, hinog na.
Hinog na po?
Gano, pitikin mo.
Teka lang, pupukpukin ko ng kahoy.
Mm.
Ay, ganun ba yun?
Oo, pinipitik yan.
Na!
Ay, ganun?
Pag nag, pag naglagabo, naglagabo,
Hinog na. Mm.
Mm.
tinataklo ano ko parang anak.
Ay, ako hindi ko alam kahit na ano ako.
Pinipitik yan eh. Ay, hinog na.
Ay, malapit na.
Malapit na. Mga three days.
Oo, oh, tatlong araw na lang.
Tatlong...
Ang ganda pa naman.
Hindi pa.
Ang ganda pa naman ng ano niyan.
Matamis po?
Ang ganda ng kalong niya.
Mm.
Mga three days hinog na yan.
Pero pag ito ang maging langka, ang lalaki niyang ganyan.
Mm-hmm.
Ito isang ano kalong, talagang mga palahi ko yan.
Mm.
Naroon pa oh.
Mm-mm.
Grabe.
Galing na pili ko sa kanyang kinuha ko.
Ang, ang bakuran ni Ate Nora. Grabe. Ang daming tanim guys. Oh.
Punong-puno ng mga tanim, no?
Punong-puno ng gulayin.
Di ba noon, maliwanag yan. Nag- Nagdilig sa papaya.
Mm.
Kaya nga wala na akong kapay-pahinga.
Tingnan nyo. Magpahinga ka din. Huwag masyadong pagod.
Napahinga ko tayo tanghali.
Ay, malapit na ulit tayo guys makaharvest ng sitaw ni Ate Nora, oh.
Eh, kasi kahapon di kayo pumunta.
<laughs> Sitaw.
<laughs>
Ginu, yan ang ibibigay ko sa inyo kahapon. Ginuli <laughs> namin kahapon tanghali.
Sarap yan gataan.
Eh, masarap kaya ang ano, sitaw. Eh, ito yung pag, pagmamayari ko.
Ayan yung saluyot.
Uy, ate, sarap.
<laughs> Lagi mo.
Ate Nora, pagmamayari ko na to, ha?
<laughs>
Kasi pag pinupunta ko dito,
Oy, pagkakuha nyo, pagkakuha nyo kinabukas, nag-testing ako. Igisa ko lang sa sitaw kasama. Masarap pala.
Masarap yan.
Opo. Akala ko, ah, sabi, ah, sabi, sa, sa paksiw, kahit naman pala pwede kahit
di ba may dala akong ano, dilata. Oh, di
Kahit yan
saan.
ba nung
ginataan. Kahit oh.
Mat, hmm.
naghingi ako sa iyo, naggugulay ka na din.
<laughs>
Nag-testing lang at di nga ako na ano niyan.
Ah, hindi ka kumakain itong saluyot? Masarap ito.
Sarap yan.
Oh, masarap pala yan.
Saluyot.
Mm.
Oo, masarap.
Tingnan nyo guys, oh. Ron, anong grade mo na?
Ma, ano, mataba yung lupa ni Ate Nora kasi
Ha?
Nagsisiriksikan na.
Anong grade mo na?
madaming
Grade four.
Grade four ka na?
gulay na
Oh,
Pala
tanim.
grabe naman, binata na.
binibigyan. Ate Rod, tingnan mo Ate Rhoda, papaayos daw niya. Sabi ko, wala naman ako pampaayos.
Ah.
Uy, sitaw.
Bakit? Ano nangyari?
Iba pakiusap na sa iyong
Yan ang sitaw ko, guys.
Ano
Oh, daming
ipaayos.
nangyari dyan?
sitaw ni Ate Nora.
Yung ano.
Daming gulay-gulay.
L C D? Ay, mahal pag L C D.
Hmm. Di ba?
Bumili ka na lang ng bago.
Wala <laughs> pambili.
Brand new na lang pag L C D.
Ay, naku, mga bata, anakin ito.
Kaya mo sa susunod, malay mo.
Nakakabili.
No?
Sabi ko, sabi ko, hindi ako makapag-ano at magpapakuryente muna.
Mm-mm. Ano, si si Ronron ay daycare pa lang nung una naming tulungan si Ate Nora.
Hmm. Grade four.
Siya ngayon ay grade four na.
Grade four na.
So, bilangin nyo guys kung ilan taon na naming tinutulungan si Ate Nora.
Daycare.
Hanap-hanap ko lagi.
Hmm. Daycare pa lang yan.
Ang haba din ng buhok ni Ate Nora. Eh.
Daycare pa lang yan si Ronron. So, daycare, grade one, grade two, grade three, grade five years na pala si Ate
Pwede nga natuto ako kahapon mag, ano, si Terentas, oh. <laughs> Kaya ano, kaya parang ko lang.
Five years na.
Nora na tinutulungan namin. Hindi man po tuloy-tuloy yung tulong. Ah, nung gumaling siya, para madalang na kaming pumunta. Tapos, hinahanap kasi ako ni Ate Nora, naiyak po yan ay pag di ako napunta.
<laughs> Mamimiss.
<laughs> Namimiss. Yan.
Katulad ng pinuntahan natin kanina, iyak din.
Wala na. Alaala ko yung mga nasa na yung mga kasamahan mo.
Mm, marami tayong naging ka-, naisama.
Wala na.
Ayan, naghiwa-hiwalay na po. Ganun talaga ang buhay ng ano.
Nag-iwalay na. Si Kuya Andy.
Mm, malayo na po.
<laughs> Wala na.
Nasa ano na siya, labo.
Namiss mo si Kuya Andy.
Baka na si Papa mo.
Mm.
Baka ako nasanay na magmerendala.
Yan, si Ronron po noon ay ano, hindi yan, tago-tago yan.
<laughs> Ayaw magpakita sa video.
Ayaw magpakita. O, ngayon, binata na.
Ngayon, sanay na.
Ay, yan eh.
Binata na siguro, may crush na si Ronron.
Mawal. Ay, nako!
Sanay na humarap sa video.
Marami.
Ay, marami na palang crush. Mm.
Pakita mo yung mukha mo sa camera para ano.
Diyan, nahihiya na oh.
Napakasaya po kasi nga po, ah, nung ipanganak si Ronron, hindi naalagaan ni Ate Nora. Tapos nung gumaling siya, ayan, ang sarap ng bonding nilang magnanay.
Bilog. Ban.
Diba? Ang galing.
Yan. Ay, kuya, ito maliliit. Opo. Kamagong.
Ang sarap din po sa pakiramdam na makita na yung isa sa tinulungan natin ay eto na yung resulta.
Ano kamagong kuya? Ate Rhoda. Ate Rhoda, hindi kilalang ka, ano,
Ano kumagong?
Ano yan, mabulo?
mabulo.
Oh, kay Mar
Kamagong ang Tagalog sa amin.
Ah, kamagong.
kay Maria.
Kumagong tuloy.
Mabulo.
<laughs>
Kay Maria ko yan na ano, nakilala.
Ayan oh, kulay orange oh.
Shout out sa iyo, Maria Cusinera.
Hilaw pa yan, hilaw.
Oh, nandito kami kay Ate Nora.
Oo. Paano kainin yan?
Sinusungkit yan ni Maria.
Ay di, kinukuskus ko minsan yan sa bunot o kaya ay dyan sa, ano yan, yan o yung, Karpet, karpet.
Ko, bakit siya kuskusin sa bunot?
Yung karpet.
Bakit kinu...
Mabulo.
Mabulo nga siya eh.
Makate.
Ay, ayaw ko yan.
Mabulo nga siya.
Baka di ako kumakain yan.
Ayaw mo nga, pero pag hinog niya, pakabango.
Si Maria ang nagturo sa akin yan.
Ang sarap niyan.
Sarap. Hmm.
Sige, patikimin mo ako, Tinora, pag may
Ay, kaman.
Pag nahinog.
hinog, ha? Hindi pa ako nakatikim yan, promise, kaya di ko siya kilala.
Ay, mabalik. Makakakain kayo, maraming bunga. Kaya lang bugot.
Mm-mm.
Hmm, grabe, nakakatuwa guys. Ang kanyang bakuran.
Pagbalik niya, pagbalik niya dito, may sitaw na kami. Ano ba?
Ayan.
Kaya tingnan mo.
Sa akin na daw
Ito yung Daisy.
Hilaw pa anak ko.
yung pinya. Ay, pinya.
Langka.
Oo, langka.
Kaya lang, ang problema, Ate Rhoda, di ko naman alam kung kailan naman ang balik niyo.
Hello pa man.
Ate, hindi naman ninyo aabutin yan, oh.
Babalik kami agad. Babalik kami kaagad.
Diba?
Mm. Ay, oh, grabe. Ang ganda ng rose na to.
Bulaklak. Tinora, gusto ko talaga yung rose mo.
Hmm, bango.
Mabili talaga ako ng rose
Aso,
Ay, ang
na. Ano yan,
aso.
bango.
Dang?
Yung rose, ang bango.
Ah?
Yan ang rose na
Paamoy daw?
Hmm.
sinauna.
Bango.
Ay, oo nga.
Mabango talaga yan.
Ang bango. Hmm, ang bango.
Bango na.
Ay, diba?
Ganda.
Grabe ang bango.
Yan naman ito, ibabalag ko ito. Inabutan ako kanina ulang, kaya nakaganito ito dito.
Mm. Ang ganda ng mga tanim ni Ate Nora, guys.
Tanghaling tirik.
Ah, nagbalag ka ng ano doon.
Oh.
Kulang pa pambalag ko na siguro mga two hundred pa.
Ayun pa, oh. Ano pangalan itong bulaklak na ito?
Ano ba yan? Yung yellow bell.
Grabe guys, ang kanyang mga gawain, oh.
Ay, yellow bell. Ito, lavender bell.
Ay, yan, violet ang
Nag-ani.
<laughs> Ah.
pinakuha ko lang. Hindi ko alam kung pangalan niya dito.
Mm-mm.
Sipag nga, Ate Nora, no?
Grabe,
Nakakabilib.
Maghapon kong giniiko. Sige daw na magparagay ang kanya. <laughs> Sus, masakit na yung binti ko.
Mm, grabe.
Kaya, kaya napapabayaan kong maggamas na kasi inuuna ko doon.
Dami. Bakit ano to yung mga huling palay?
Dayami. Saan yung, yung salingsing kung tawagin, pangalawang ani.
Hmm.
Ay kung baga, hindi na yan aanihin ng may-ari. Ay hiningi ko.
Ah.
Oh, diretso yan lahat. Nakuha ko yung tatlong sagi.
Hiningi mo, tapos inani mo.
Ay tapos ay pinpuko pa sa akin yun doon sa kabila. Mas malago. Sabi ko, ayaw ko na, di ko na kaya.
Grabe, ang galing ni Ate Nora.
Oo, siguro makakatatlong bukot ako dyan.
Hmm. Tapos bibilad, tapos ipapagiling.
Bilad, pagiling ko, madala yung mga, madala yung mga bata sa katapusan, may mga pamunta sa, yung asawa nung panganay kong anak, Sir Will, mapa Maynila sa katapusan, madala daw bigas pati kay Ining.
Hmm, masarap yan.
Mama, padalan mo rin akong bigas ha.
Masarap yan kasi ano, bagong ani.
Tingnan mo kaya ang paa ko, baga ako nangingirit. Ay, grabing kabigi ko yan. Nakatungkod ako.
Sana uminit bukas para ano.
Ang gawa ko lang naman yan, tanghali. Kasi pag magang-maga, nandyan ako. Tapos, maahon ako alas otso.
Talagang yung oras mo divide, divide.
Ngayon, nakaready ng pagkain. Kumain na sila dyan, nakagahanda ng mga gamit nila, nakambao nila. O, maalis nila. Pag ahon ko ng alas otso, mabahog man akong baboy. Hmm.
Mm.
Pagkabahog ko ng baboy, mga kinaralating dyan, saka naman maasikaso sa loob. Gutay-gutay nga ang trabaho ko. Kaya ito, ang damuhan at di ko maasikaso. Yun ang pinupukusan ko nga at napabayaan ko dahil sa paggagapas ko.
Mm.
Ha? Ano? Ano? Ay, suman, ubos na daw.
Eh, wala na daw po ano, banana cue.
Kasi kanina ah.
Eh, okay lang.
Eh, ma matiba akong saging na sabaw. Dali mo.
Ah, wag na.
Aba!
May ano, may matigas?
Andun! Ano?
Grabe oh.
Ano ko?
Sipag.
Asa na anak ko sunda?
Sipag naman yung ano.
Makita lang di sa kanto.
Nandito na si Kalbo. Binata na po yung mga anak ni ano. Binata na ang mga anak ni Ate Nora. Tinanggal niya. Tiningnan niya kung hinog na. Ay, grabe guys. Ang ganda nung ano dun, oh, kamote. Hmm. Lawak ng taniman niya ng ano, papaya. Isang araw. twenty? Ah, bigyan na lang kitang twenty para may baon ka bukas.
twenty na din.
Ha? Pagpapasensyahan mo at wala pa akong kapirahan ngayon ay. No? Pag si Ate Rhoda ay marami ng kapirahan. So, marami na ako ibibigay sa'yo na.
Yung twenty mo times ten na yan.
Hmm. Oo, yung twenty mo times ten na yan. Pag marami na si Ate Rhoda ang kapirahan.
<laughs> Times ten na.
Wala si Ate Rhoda ang kapirahan ngayon ay. Di ba?
Sunda?
Oh.
Sunda ko rin. Ay, na.
Ano pa ba ngayon? Lunes? Martes. Martes na pala ngayon, ano?
Marte.
Miyerkules. O, baon mo to ha. Wala pa si Ate Rodang kaperahan ay. Dalawang araw. Ay, sobra to. Hindi magiging twenty-five yung baon mo. Kasi fifty pesos to. Ah, sige na. Baon mo. Dalawang araw.
Iya po.
Welcome. <laughs> Binata na eh. Baon mo yan ha.
Binata na.
Pag si Ate Rhoda ay marami ng pera, malaki na ang ibibigay ko sa'yo. Mag-aaral kang mabuti ha. Hindi ka naman nagpapasaway sa school. Ha? Kung hindi ka nagpapasaway sa school.
Sasaway.
Nagpapasaway! <laughs> Huwag ka magpapasaway.
Bakit? Inaaway mo ang teacher mo?
Susunod ka kay teacher.
Ha? Huwag mong awayin si teacher.
Maging mabait ka kay teacher. Ha? Makikinig ka kay teacher. Pink boko. Fresh. Fresh from the
Oh, sakto pa naman oh.
tree.
Nag-isa kayo. Hindi ako, binigay ni Kalbo sa akin, di ko man nakain kasi pagod ako.
Sarap guys, oh. Buko.
Mapapa.
Naalala ko yung, ayun oh.
Ayun, tag-isa kayo.
Naalala ko yung bahay namin dati.
Ah, grabe, love na love talaga tayo ni Ate Nora.
May ganito dun, oh, Bermuda.
Mm, mama. Tingnan mo yan, dati-dati dito, lusak baga dito noon, lusak.
Kutsara, be. Kutsara, be.
Ayan, kung kakarusin, tapos kukutsarain.
Di, be, kutsara lang.
Kutsara na lang, kutsara na lang daan ako, tag-isa sila.
Mm.
Hindi ko man naka, binigay ni Kalbo sa akin, nagkuha kanina. Ayaw ko, at pag nagkain ako, paos.
Ganda dito, oh.
Paos ako.
Bermuda grass.
Salang nung damuhan niya noon, no?
Mm, malusok to dati, eh.
Lusak ito no.
Ang ganda dito, may Bermuda grass si Ate Nora. Oh. Sarap maupo, oh, di ba? Pa.
Nagulay ka ng puso? Saging? Saba?
Mm.
Ha? Na ito?
May, may bigay pa siya sa amin na puso ng saging at saka saging na saba.
Kala ko hindi gulayin.
Ah, grabe.
Ito lang ano.
Grabe bagay si Ate Nora pag pinuntahan dito. Ikaw na lang yung mahiyang tumanggap kung ano-anong ini-offer.
Sa sunod, masawa kayo sitaw.
Hmm. Oh.
Abutan pa niyan, matagal pa daw pala. Pero binalutan ulit pa daw.
Hmm. So, ayan, thank you so much guys. Salamat po sa lahat ng sumuporta sa ating vlog kay Ate Nora ngayon. Ayan, nagmerienda muna kami, oh. Ayan, buko. Kung nasa likod ko makikita niyo yan, mga tanim ni Ate Nora ang halaman. Grabe, ang ganda guys, di ba? Para tayong nasa Baguio. Ang daming halaman.
Bagyong, bagyong di.
Nasa Baguio, pero nasa labo lang po talaga kami. Thank you so much po sa mga sumuporta, sa Mga patuloy na nanonood ng ating mga video and dun sa ating mga sponsor. Simula noon pa, yung mga nakasama natin, natin sa journey kay Ate Nora. Yan, hindi ko alakalain na parang four years na pala. four years na pala na pabalik-balik kami dito. Kaya yung turingan talaga namin is parang pamilya na. No? Maraming salamat po sa lahat ng sponsor. Hindi ko na kayo babanggitin. So, kilala nyo kung sino kayo, yung mga tumulong sa kay Ate Nora noon pa man. Thank you so much po sa inyo. And maraming salamat po sa Team Kalingap, kay Kuya Bal, kay Ate Edna, and kay Kalingap Rab. Bye-bye po! And, and again pala, salamat po sa ating mga miners, sa ating mga uh, solid miners na paulit-ulit na nag-a-avail ng ating mga items. Patuloy nyo lang po suportahan at bumili kayo ng ating <laughs> mga anong ating mga paninda para po tayo ay may pangtulong sa mga beneficiary natin.
Nakakuha kayo maliliit sa puting Ano? Tatlong puno kasi. Hindi ba ito puti?
Siyempre, kailangan din natin silang puntahan kasi
Hindi man, kaya lang medyo bubot pa. Ah, ganun?
kapag po hindi sila nabibisita, nalulungkot din sila.
Nagustuhan mo na rin.
Lalo na po si Ate Nora, pag matagal na hindi ako nakakapunta dito, nalulungkot po talaga yan.
Hindi pa ako nakakain ng ganito sa inyo. Hindi man ako, hindi ko man kilala ito. Ano yan?
Yan.
American Citrus.
Ngayon, dinalan uli natin siya ng gamot.
American. Oh!
And ayan, may gamot naman galing sa barangay. Sabi ko, unahin niya munang inumin yung gamot na bigay ng barangay kasi ano yon, malapit nang ma-expire.
Naka-ready na yan. Teka, man. Mapupunta yan. Yung, yung, yung kasama niyan talaga pagdadating dito, bubot na maganyang kalalaki pag walang bunga.
July ay expire na. So, yung dala kong gamot sa kanya, kahit sa August na niya inumin.
Talagang binabalik.
So, ayan, may stock tayong gamot para sa kanya.
Talaga po.
Nasaan naman kasi kuya mo?
One-fourth, one-fourth lang naman po ang pinainom ko sa kanya.
Matingin lang ako dito sa likod.
So, ayan, thank you so much guys. Again, maraming salamat.
May bagong ani dito. Ang galing baga di nawawala ng bunga.
Bye-bye. God bless us all.
Tingnan mo.